three fifteen na ng hapon mga kabayan at naghahanda na nga pala akong sumisid. Bago nga pala ako sumisid ay tinitiyak kong walang bangkang parating sa aking paligid. Para pag-ahon ko mga kabayan ay safe yung aking pag-ahon. Bali nakahuli na nga pala ako ng isang cobia dyan mga kabayan. Sa same spot pa din mga kabayan ay sumisid na ako. Nasa fifteen to twenty meters nga pala yung lalim niyan mga kabayan. Pag immortal ka nga pala mga kabayan ay kayang-kaya mo sisidin yan. Bali wala lang yun sa'yo. Lalo na doon sa mga master nating espiro dyan. Bali wala na yung ganyang lalim, mababaw pa yan sa kanila mga kabayan. At eto na mga kabayan, nakakita nga pala ako ng magandang dadapaan dyan. Kaya naman doon na kaagad ako pumwesto. Para kung sakaling may isdang padating ay hindi kaagad ako mapapansin. Kaya naman dito ko napiling dumapa para hindi agad ako makita ng isdang padating kung sakaling meron. Napakaganda ng spot natin mga kabayan. Hindi masyadong malinaw ang tubig at hindi rin malabo. At patuloy lang ako sa ginagawa kong pag fish call para maakit o ma-attract natin yung isdang nasa malapit. Para kumbaga ay mapalapit natin. At eto na mga kabayan, parang nararamdaman ko na. Kapag yung maliliit na isdang yan mga kabayan ay humawi na, ibig sabihin ay may padating na isda. At eto na siya mga kabayan, oh. Big Eye Trevally. Sapul yan mga kabayan. Replay natin. Yun, ang ganda ng tama. Sa gilid lang tinamaan. Kaya naman umahon kagad ako dyan mga kabayan at hindi ko na pinagbigyan tong isdang ito. Hindi ko na binigyan ng tali, tinustusan, hindi na para hindi na sumabit. Nakakadala kasi kung sisisid na naman ako. Kaya binitbit ko na kagad paangat dahil kayang-kaya ko naman siyang bitbitin mga kabayan. At pag-angat ko, tingin din ako sa paligid kung may bangkang parating, at nung safe naman mga kabayan ay dali-dali ko nang hinatak yung isdang yan. Big Eye Trevally nga pala yan mga kabayan, at tumimbang nga pala ito ng apat na kilo mga kabayan. Ito yung pangalawang isda na nahuli ko ngayong araw na ito mga kabayan. Sa same spot, sa aking paboritong spot mga kabayan. Shout out po sa lahat ng aking followers dyan at maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating video. At maraming salamat din sa lahat ng nag-share ng ating video ngayon. Salamat po! Napakaganda ng tama mga kabayan, kaso lumaki yung sugat gawa ng namalag yung isda, pumapalag-palag, kaya naman lumaki yung sugat niya. Pero okay lang yan, at least hindi nakawala dahil double barb yung ating gamit na shop. At tinusok ko na kagad ang ulo para mamatay na kagad siya at hindi na maghirap. Thank you for watching mga kabayan.